What the particular way of life in your to us to come in my there as an I live in Dalmata.
Halimbawa, di ba nasa bungad ka ng pintuan ng eroplano?
Oh.
Kapag may papasok na customer o sabi nating pasahero, ano ang sasabihin mo sa kanya bago pumasok siya ng pintuan ng eroplano?
Oh. Trying to know their paano lilipad ang isang isip natin.
So <laughs> iba naman ang lumilipad sa nanay, isip pala.
<laughs> Kunyari na
How long are you been here in this place? How long?
Within a year.
Ngayong araw po, andito kami kay Nanay Nonay. Medyo hapon na talaga kasi sinamahan pa namin si Commander mag-vlog. Medyo malayo yung pinuntahan niya. So, dito pa rin naman kami. Abot pa rin naman, may liwanag pa. Huwag natin sayangin yung oras. Siguro magsi-6 na siguro, pero andito pa din naman kami.
I want you to come into me. I want you to love you forever. Please love me well. I'm here for you. I love you. Cherish each other for a lifetime. Cherish fate and
Diretso pa rin sa pagtulong. Tara. Sana dito si Nanay. Madulas. Oops. Nay! Ha? Kakagising mo lang. O bakit wala nang harang yung bahay mo?
Tinanggal ko.
Ha?
Nilipat ko doon. Yung yero.
Ah, dito tayo, Nay. Pwede ka bang maabala? Halika. Kamusta ka naman?
Mabuti, nakakatulog naman.
Nakakatulog ka naman na maayos?
Mm.
Doon, pumupunta ka pa din sa ginawa mong bahay sa kabila?
Oo naman. Kanina umaga, nandun ako, naglinis ako.
Ato yung umaga, doon ka pumupunta.
Yung pag mga
Mga pahapon, dito ka naman.
Oo.
Yaman mo pala, Nanay Nonay, dalawa yung bahay. <laughs> Dalawa yung tahanan mo. Oh.
Oo. Dinala ko nga yung yero doon sa...
Yero, saan galing ang yero mo?
Hindi yung nakaharang dyan, dinala ko doon sa kabila.
Bakit anong ginawa mo? Bakit dinala mo dun? Bakit saan mo nilagay?
Oo. Doon sa bubungan, tinaas ko, balak ko sanang lagyan sa taas.
Ng tulugan, oo.
Lagyan sa taas ng tulugan.
Mm.
Ah. Ano yung parang ano? <laughs> May tinabaw. Yung ba tawag doon?
Parang second floor.
<laughs> Ay, si Nanay Nonay, gagawa ka ng second floor ng bahay mo.
Oo.
Ah, saan ka ba natutulog kapag gabi dito?
Diyan na lang, nasiksik ako diyan sa gilid.
Oh, buti ano ka naman, hindi ka naman natatakot na wala kang dingding dyan.
Oo, hindi naman.
Hindi naman.
Mm. Tiwala naman ako diyan po.
Tiwala ka naman. Eh, doon, anong ginagawa mo lang doon kapag araw, kapag pumupunta ka doon?
Oo. Pag umaga, nag-init ng tubig. Ito, ano, oo.
Yun lang ang ginagawa mo doon. Eh, ba't may lutuan ka din naman dito ah? Bakit pumupunta ka pa doon?
Oo. Oo, hindi ako nag-iinit hindi ako nagpapaapoy diyan pagka mga umaga. Doon sa kabila.
Ah, okay.
Hmm?
Okay, kamusta naman ang pakiramdam mo?
Mabuti.
Mabuti ang pakiramdam mo ngayon.
Hmm.
Sigurado ka?
Wala naman akong sakit.
Wala ka naman sakit na nararamdaman.
Mm.
Okay, mabuti yun. Goods yun, Nanay Nonay, kung wala kang sakit na nararamdaman. Kamusta? Nakapaglaba ka ba?
Oo, ilang piraso na naman aking mga clothes di madaling kusutan.
Nakusutan mo naman. Okay.
Mm.
Naligo ka ba ngayong araw? Hindi yata.
<laughs>
<laughs> Naligo ka ngayong araw? Hindi. Naligo ka?
Oo.
Ah, saan ka naligo? Dito pa rin sa dagat?
Oo.
Okay. Wala naman si Nanay Nonay ibang nililigaw. Pero nagbabanlaw yata siya. Maybe nabanlawan ka ba dito?
Sa balon, kumukuha ako ng mm.
Ah, nagbabanlaw ka pa rin. Paano yung mga ginagamit mong shampoo, sabon?
Oo.
Saan ka kumukuha ng ganun?
Wala na. Pwede naman wala na. Wala nang shampoo.
Wala kang ginagamit.
Oo.
Hindi, joke. Ah, may ano tayo dyan, may dala tayo dyan mga groceries. May magagamit naman doon si nanay. Kasi nung nakaraan, ang nadala namin sa kanya, puro pagkain. So hindi natin nasamahan ng mga kagamitan para sa paglaba niya, tapos sa pagligo niya. Ah, nanay, wala ka ng grocery, ubos na.
Mm. Oo, naubos na.
Naubos na. Huwag ka mag-alala, may dala ulit kami dyan.
Mm.
Tapos may tubig ka pa ba? Wala na rin.
Wala na rin.
Oh, may dala ulit kaming inumin mo na tubig ha, para hindi ka nauubusan.
Mm, mm.
Ah, nanay. Okay, ngayong araw, nakapagsaing ka na ba?
Oo, nagluto ako ng 4 na pirasong saging, eh, parang hindi tamang kainin eh. Yung saging bang senyorita? Kasi yun ang nilalaga sa akin ng tatay ko nung araw eh. Sinubukan ko rin ngayon, try ng pagkain na yun. Iba pala, oo, yung senyoritang saging.
Nilagang saging? Senyorita, hindi siya saba.
Mm.
Pwede pala yun?
Yung hilaw, eh medyo hinog na.
O, anong lasa?
Kaya maasim.
Kamusta naman? Kapares din ng... Ah, maasim siya.
Mm.
Hindi siya kapares ng saba.
Oo.
Ah, okay. Ngayon lang ako nakarinig na senyorita, nilalaga nanay. <laughs> Kasi ang alam ko talaga niya, hinog lang kinakain.
Mm.
Ibig sabihin yung tatay mo dati, ipinagluluto ka niya ng senyorita na nilaga?
Oo.
Pero yung berde pa, hindi katulad nung nila.
Wow.
Siguro magkaiba gawa ng hinog na siya.
Hmm.
Iyon ay hilaw pa.
Okay. Nanay Nonay, may tatanong lang ako sa iyo ha.
Mm.
Sa aming dalawa ba ni Rans, ano yung nakikita mo sa amin ngayon? Tingnan mo kami, nanay.
Mm.
Tingnan mo kami. Ano ba nakikita mo sa amin ngayon?
Nakikita, di,
Normal naman.
katulad pa rin ng pagdating nyo rito, hindi naman ako nanibago.
Hindi naman kagaya nung parang nakita mo dati kami sa shop na hindi mo maitsurahan. Wala namang ganun ngayon sa nakikita mo sa amin.
Wala naman.
Wala naman. Okay.
Mm.
So, okay si Nanay Nonay talaga ngayon. Pero ito na lang, ano yung pagtingin mo na lang sa amin bilang anak, bilang kaibigan, ano yung tingin mo sa amin?
Mm. Wala pa akong masabi kundi mga anak ko kayo.
Ah, yun yung tingin mo sa amin, para mga anak mo kami.
So, mm,
O kasi yun naman yung gusto namin, di ba? Sabi namin sa'yo, ituring mo kaming parang anak mo, di ba?
mm,
O, salamat nanay kasi yun pala yung tingin mo sa amin. Ano?
mm.
Okay. Itong mga nakaraang araw, Nanay Nonay, pumupunta ka ba ng sentro ng Capalonga? Naglalakad-lakad ka pa rin dyan?
Ay, oo naman, naglalakad-lakad pero hindi ako nagtatagal, parang ikot lang siya. Tapos hindi ako nagkatulad nung araw na diyan ako na natutulog. Diyan ako nakaupo sa kanto ng Absonda na yon.
Hmm. Ibig sabihin dati, laging natutulog ka sa sentro lang kung saan-saan dyan nagilid.
Oo.
Okay. Nanay Nonay, kasi kahapon may nakapag-report sa akin, may nakakita daw sa'yo.
Mm.
Nakatambay ka daw doon sa may puno doon, sa may malapit sa pagilingan ng bigas, ng palay.
Mm.
O, nag-ano ka doon?
Sa tapat ng paggilingan ng palay.
Oo.
Ah, sa may puno ng
Nakaupo ka daw kahapon, may dala ka daw bag. Bakit?
sa puno ng kayumito.
Oo, yung kay Mito, bakit nag-ano ka?
Ay, hindi kayumito yung ibig sabihin yung guyabano.
Oo, nag-ano ka doon?
Inaantay ko kayo. Nagtitingin-tingin ako kung nasaan kayo.
Ay ganun, hinahanap mo ba kami kahapon?
Oo naman, sa lahat ng oras tuwing bumaba ako doon.
Hinahanap mo kami, na baka makita mo kami.
Oo naman.
Bakit? Ano pong purpose nyo?
Oo.
Anong pakay nyo? Bakit hinahanap nyo kami?
Nasa isip ko lang, saan kaya sila nagsipunta na naman? Yun ang nasa isip ko. Saan kaya sila nagsipunta? Ayun ang basta yun ang nasa isip ko. Saan kaya sila nagsipunta?
<laughs> Ibig sabihin, hinahanap-hanap mo pala kami. Ha?
Tuwing lang.
Tuwing lalabas ka.
Oo.
Okay, Nanay Nonay, ikaw kapag ano, nakikita ka namin minsan na naglalakad ka nga, hinayaan ka lang namin kasi iniisip ko baka nagliliwaliw ka din o nililibang mo ang iyong sarili. Kaya hinayaan lang namin ikaw kapag nakikita ka namin minsan na naglalakad-lakad ka sa sentro, ano?
Oo.
Doon ba sa paglalakad-lakad, doon ka ba? Masaya ka ba? Komportable ka ba?
Oo naman, pag nakikita ko kayo, masaya ako, uuwi na rin ako. Pagka wala pa, ba't kaya inaantay-antay ko sila, saan kaya sila dumadaan? Saan kaya doon kaya sa kabila o dito? Yun
Okay. So, hinahanap-hanap pala tayo ni Nanay Nonay every time nalalabas siya doon sa sentro. Lagi niya tayong lagi siyang tumitingin-tingin sa paligid kung makita niya tayo. Ano? Okay, Nanay Nonay, kami naman ay natutuwa din kami kasi sa awa ng Diyos ay wala kang sakit, wala kang karamdaman. Ano?
Mm.
Masaya kami kapag ikaw ay walang iniindang sakit. Ano, Nanay? Kasi doon pa lang blessing na kaagad yun, di ba? Yung hindi ka magkasakit, doon pa lang biyaya na yun.
Mm.
Yung gisingin ka araw-araw sa umaga, pangalawa, biyaya na kaagad yun, di ba?
Oo.
Ikaw ba, Nanay Nonay, kung sakali manghihiling ka sa Panginoon, ano yung gusto mong hilingin sa Kanya?
Oo. Bigyan ako ng ano, ng magandang isipan na hindi ko inisip na yung nakaraan nung araw na parang wasakin ko yung buhay ko. Dahil mahal ko ang sarili ko. Iniisip ko nung araw ang ano kaya. Pero mahal ko ang sarili ko, mahal ko ang daigdig ko, hindi ko nagawang magpatiwakal. Pero laging nasa isip ko, huwag niyo po akong pabayaan.
Yan ang lagi mong panalangin sa Panginoon.
Oo, huwag niyo po akong pabayaan.
Galing naman ang prayer ni Nanay. Ganda ng prayer mo, Nanay, nabigyan ka ng tamang kaisipan at huwag kang pabayaan, ano?
Mm.
Grabe. Oo, Nanay, alam mo, naniniwala ka ba na ang Diyos ay nandiyan lang palagi para sa atin?
Oo.
Oh, kahit ano man, Nanay, ang pinagdadaanan mo ngayon sa buhay, ito ay marahil ay sinusubok lang tayo ng Diyos. Ano? Lagi lang tayong sinusubukan kung kaya ba nating lampasan. Kung hindi man nandito yung kaginhawaan na para sa iyo, marahil kapag nandoon na tayo, eh, nandun yung nag-aantay sa atin, di ba?
Oo.
Okay. So Nanay, na ano kami, masaya kami na ano na nakakausap ka namin ngayon ng mas maayos kumpara doon sa mga nakaraang araw na si Nanay nga ay sumugod sa shop at nagwala doon. Tumingi naman na si Nanay ni Nonay noon ng paumanhin sa atin at nauunawaan naman namin yung bagay na yun. So, Nanay, okay.
Oo.
Tayo silang minutes na yun?
11. Total.
Ano lang. Okay, Nanay Nonay, may dala kami dong grocery ha. Ipasok muna natin sa bahay mo. Halika. Halika, halika.
Every time I see your face, you're the reason for my smile. You light up my darkest night. Everything feels right.
This love is something I can't undo. I'm singing this love song for you. It's straight from my heart.
O nanay, tubig, tapos mga grocery, tapos yung pwede mong gamitin sa ano mo ha, sa pagligo mo, ganyan ha nanay. O si Ransa nagbili nito. At ano, hinatid ko pa kanina si Mrs., si Commander, kaya Ransa lang ako nakasuyo. O nanay, okay. Sayang naman yung mga tanim mo. Halika dito. Halika na.
Pwede siguro baka papag panibago.
Paano magsisimula ka na naman ng pagtatanim?
Para hindi sayang yung lupa.
Ay, dulas. Oh, sayang naman yung tanim mo dati. Dapat hindi mo na lang tinanggal.
Mm.
Oh, kita mo ngayon, wala na talaga, wala nang natira sa mga tanim niya na kumpara. Hindi ka ba pinagbawalan? O pinagbawalan ka, kaya mo tinanggal?
Hindi naman. Hindi naman. Hindi naman ako pinagbabawalan na oo.
Tatanggalin. Hindi ka naman pinagbawalan na magtanim. O kasi alam ko naman na may-ari nito yung mabait din.
Mm.
So, itong lupa na to, sayang naman na yung mga naging tanim mo. Wala ka na pakinabangan doon?
Wala, wala, wala.
Ay, wala ka na pakinabangan sa tinanim mo.
Oo, wala.
Kasi yung kamuting kahoy, hindi pa talaga mamumunga yun. Ang liliit pa nun.
Mm.
Pero yung sa kamote, di dahon, hindi mo ba napakinabangan?
Hindi.
Ay, o paano ang plano mo dito? Magtatanim-tanim ka ulit?
Siguro.
At,
Siguro kasi sayang din naman yung ano, nagdadaan na araw para manibagong tubo. Nag-iisip na nga ako kanina doon manghingi ng talbos eh. Siguro to, baka bukas.
Magtatanim ulit dito.
Mm.
Bukas, okay, sige nanay. Nanay Nonay, alam niyo mga kabayan, kung si Nanay Nonay lang may kakayahang magtinda-tinda, pwede natin siyang bigyan ng pera para mag-angkat ng isda, magtinda-tinda para nalilibang siya. Kaya mo ba magtinda ng isda? Hindi.
Mm. Dati naman ako nag-iisda sa Makati.
Oh, pero ngayon kaya mo pa bang gawin yon?
Ang siyempre, kaya ko kaya lang. Wala tayong konsignasyon para angkatan ng isda, pero kahit sa isip lang natin, pwede naman tayong kung naruroon ang pagiging businesswoman mo na ikaw ay kailangan pang particular kung ilan ang naka-label doon sa isang
<laughs>
Kung paano i-divide ang kikita ka sa isang
<laughs> Kung saan-saan tayo nanay nagpunta na tayo sa mathematics. Mahina po ako dyan nanay sa divide. <laughs> Huwag na natin pag-usapan ng math, mahina ako dyan. O, nung ikaw ba'y nag-aaral, saan ka magaling? Filipino, English, Science, Math, saan ka magaling?
science.
Ah, anong nalalaman mo tungkol sa science? Sige nga.
Tinutuklas ko yung mga system. Solar.
<laughs> Solar system. <laughs>
Iisa lang naman ang libro namin noon, no, nung hindi pa nagbibigay ang Makapagal. Iisa lang ang libro namin.
Ah.
Yung libro na yon binigay sa akin ng nasa puno ng ano, ng bayabas.
Nanay Nonay, ikaw ba, di ba ikaw yung magaling mag-English?
Hmm.
Pwede mo ba kaming sampulan ng English mo? Makipag-usap ka sa amin ng English kung maiintindihan namin o makakasagot kami sa'yo? Sige nga, subukan mo nga kaming kausapin.
Mm. Ah.
Sige na, ikausapin mo kami ng English kung talagang, kasi si Nanay Nonay, flight stewardess dapat siya. Yan yung una natin naging title kasi yun talaga yung pangarap niya. Kaso nga lang sa kakulangan, hindi siya nakapag-aral. O ngayon nanay, subukan mo akong kausapin. Kung halimbawa ikaw ay flight, halimbawa na lang, naging flight stewardess ka, kami ang pasahero mo, paano mo kami kakausapin?
Mm. Mm.
Sa wikang English, sige nga.
What the particular way of life in your to us to come in my there as an I live in Jamaica.
<laughs> Galing ni Nanay Nonay. Nanay, hindi ko alam kung ano yung sasagot ko sa'yo, no, kasi hindi naman ako magaling. <laughs> Hindi naman ako magaling sa English. Ha, nanay? Oh. Si Rans, baka may sasagot sa iyo.
<laughs>
Akala ko ang itatanong ni nanay kung bakit kami sumakay sa eroplano. <laughs> Pero <laughs> iba pala yung tatanong mo. Akala ko tatanungin mo kami, bakit kami sumakay ng eroplano? Kapag ba pumasok halimbawa ang isang customer, halimbawa, di ba nasa bungad ka ng pintuan ng eroplano.
Oh.
Kapag may papasok na customer o sabi nating pasahero, ano ang sasabihin mo sa kanya bago pumasok siya ng pintuan ng eroplano?
Oh. Wala tayong ano.
Ah, ganito sasabihin mo, welcome to Jollibee.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Trying to know their paano lilipad ang isang isip natin.
So, <laughs> iba naman ang lumilipad sa nanay, isip pala.
<laughs> Kunyari
<laughs> Akala ko eroplano.
kunyari tayo <laughs> lumilipad.
Magaling si Nanay Nonay mag-English kahit pa paano.
Sabi niya, habol. Habol, habol, di ba?
Oo.
Oh. Love mo siya, habol, habol, di ba? <laughs> Sabi ni Matimtiman Cruz kay ano, kay Nora Aunor.
<laughs>
Oh, di ba mahal mo siya? Habulin mo, di ba?
Nanay, ito si Rans, magaling mag-English yan.
<laughs> Laurel yung apelyido ng Laurel. <laughs> Okay, Laurel.
<laughs> Kung pwede ka daw makapag-English yan kay Rans. Nanay, magaling niya mag-English.
Okay, Nanay, where do you live?
Wala. Where do you live? In my hometown. <laughs>
Yeah, where's your hometown? Where?
Myself. Myself is my hometown.
<laughs> Ah, okay, Nanay.
Themselves too.
Okay. How long are you been here in this place? How long?
Within a year.
A year.
Yeah.
It's too long. Like foot long.
Oh, yeah. <laughs>
<laughs> Okay, si Nanay Nonay nakapag-English na sa atin. Okay, Nanay Nonay, sa ngayon, ay, may pera ka ba? O, ibigay ko sa iyo yung sukli ng ano.
Siguro mga, mayroon pa akong mga 20, 25 pesos.
Oh, bigyan kita, may hundreds pa dito.
<laughs>
Alam niyo naman, hindi natin pwede si Nanay bigyan ng perang malaki. O Nanay, may 500 pa, ha? Yan ay sukli dun sa ano mo, sa grocery mo. Ha, Nanay? Okay, kasi yun ay ano lang, konti lang yung nabili ni Rans, hindi niya alam na ano, nasabi ko kasi ilahat yung pera ay hindi na ilahat. So may sukli pa naman, sa iyo na, ha? Ipanggastos mo. Nanay, Nanay, sana maunawaan mo kami na hindi ka namin pwedeng bigyan ng malaking pera, ha?
Oo, naintindihan ko.
Kasi nakikita mo naman ang pwesto mo.
Mm.
Ha, napakadelikado ng buhay mo.
Mm.
Ha, Nanay?
Mm.
So yan lang, kasi every other day naman, kapag wala naman talaga kaming personal na lakad, pupunta at pupunta kami dito, matik yan. Ha, Nanay, asahan mo na makalipas ng ilang araw, hindi dito na naman kami.
Mm. Mm.
Kaya sana, Nanay, wag na wag ka mawawala ng pag-asa mabuhay. Ha?
Yeah, oo.
Kasi lagi mong tandaan, kahit malayo ko sa anak mo, may dalawa ka namang anak na laging pumupunta sa'yo dito.
Mm.
Ha, Nanay?
Laging nasa isip ko kayo pag mapalayo sa mga disgrasya.
Salamat, Nanay. Okay, payakap kami, Nanay, payakap kami.
Lagi ako nagpe-pray sa inyo, lagi.
Basta, Nanay, ano, ay, nalaglag yung microphone ko. Pakuha daw. Okay, basta, Nanay, ikaw ay, ano, huwag ka mag-isip na mag-isip ng mga bagay na magpapa-stress sa'yo, ha? Huwag mo nang isipin yung nakaraan mo, ipag-pray mo lang yan palagi kay God, ha?
Mm.
Na sana, sabi mo nga, huwag na sa'yong ipaalala kung ano yung mga masalimuot na dinanas mo noon, ha?
Mm.
O, pag-pray mo lagi yan at gagabayan ka niya, ha? Kagaya ngayon, ang ganda mong kausap ngayon. Ha, Nanay?
Oo.
Okay, may ilang oras na? Okay. Sige po, Nanay, Nonay, ngayon ay magpahinga ka na. Kung magluluto ka, magluto ka.
Mm.
Kung gusto mo naman, kung gusto mong kumain, may ready naman na ikaw na pagkain dyan. Ano, Nanay? Okay, basta Nanay, isa lang yung hiling ko din sa'yo pa.
Oo, sarap.
Mag-iingat ka palagi dito, ha? Ha?
Oo nga, nakatiwawa nga ako diyan, pero lalagyan.
Kasi tingnan mo yung pwesto mo. Dati nilagyan namin yan ng cover, eh, tinanggal mo naman. Pansamantala kahit pa paano, safe ka doon.
Mm.
Walang basta-basta makakapasok sa'yo.
Pero, oo.
Ha?
Ah,
Okay, pero sa ngayon, nandito ka at walang harang yung bahay mo.
oo.
Ano bang plano mo dyan? Ganyan na lang o harangan pa rin?
Siguro, pinaka mabuti may harang.
May harang pa rin.
Ano kaya ang Doon sa kabila, takot ako doon eh.
Nanay, ganito. Isa pang beses na pagkakataon, susubukan ko ulit makipag-usap doon sa may-ari nito. Ha?
Mm, mm.
Kapag pwede, siguro lagyan na lang natin ng plywood o kaya hardiflex.
Mas magaling.
Ha?
Oo.
Kasi wag na natin lagyan nung parang ginawa namin dating pansamantala kasi akala namin maililipat si nanay. Kung nakalipat si nanay, kaya nilagyan lang namin dati ng trapal pansamantala kasi nga may plano kaming ilipat si nanay doon sa pabahay na naiwan. So since ayaw naman niya doon, susubukan ko ulit makipag-usap kung pwedeng ilang hardiflex lang yan, no?
Mm.
Kahit tatlong hardiflex lang, makukover na siguro yan kahit paano. Basta't yung ano lang, yung safe lang siya, no? Kasi ito halos isang hardiflex, tapos doon, magto-total yun ng halos isa't kalahati, tapos pampintuan lang. Diba? Kahit kami, kaya namin gawin yan. Basta't yung ano lang, yung pansamantalang maging cover lang ni nanay na hindi naman siya mag-iisip na baka mamaya may manloko sa kanya, may gumawa ng hindi maganda, di ba, Nay?
Naman, mm, mm.
Okay, sige po nanay. Ganun gagawin ko ha. Susubukan ko ulit sa pangalawang pagkakataon makipag-usap, makiusap, ha?
Oo. Mm, mm.
Okay po. Sige nay, magpahinga ka na ngayon.
Salamat.
At salamat at nadatnan ka namin dito. At nakausap ka namin, napasaya mo kami ngayon.
Mm.
Ha, nanay? Okay, God bless nanay. God bless po.